Good news o bad news sa mga konsumidor sa Tabonok Public Market tungod kay Miusos ang presyo sa karne. Apan misaka usab ang presyo sa manok. Mao tanon og lagut mon misaka usab. Ano report ni Pemari Dumabo. Miuso sa 20 pesos ang presyo sa karne sa baboy ning simanaha. Gikan sa 360 pesos matagilo sa milabing usa ka buwan. Karon na na lang kini sa 340 pesos matagilo samtang tag 290 pesos ang kilo sa ribs o sa bukog sa baboy. Among 290 kaning mga inani, mga ribs, may 290. Sa una, kay presyo na siya sa baboy. Sige sila gusto, sige na usos -us. Oh, bastin, mabot na ni siya o mga, oh, mabalik na ni siya 330, anak. Apa ng bad news, kay misa ka og 25 pesos ang presyo sa matag kilo sa manok, gikan sa 175 pesos karon tag 190 pesos ngadto sa 200 pesos matag kilo. Inihit ang supply sa supplier nya mo nang magpataas siguro mi kay dali mo na siya mo risiko. Nya posible ka ang epekto pa nito ng mga grabe ulit sa kanahon. na jud murag nangamatay siguro ang inana, Jim, ragna, mate, uban bangaman mo. Tungod sa kainit. Kaya ang amuang supplier, wala may ihaw. Nanguha sa lain supplier. Hinoon mi ubos ang presyo sa mga isda sama sa bangus, budburon, anduha o guban pa nga mapalit gikan sa 150 pesos ngadto sa 200 pesos matag kilo. Apa nagpabiling taas ang presyo sa isda sa bato, gikan sa 350 pesos ngadto na sa 500 pesos matag kilo. Ang 360 pesos nga kilo sa Pasayan kaniadto Tarun mapalit na gikan sa 300 ngadto na sa 320 pesos matag kilo. Samtang misaka ang presyo sa mga otanon ug mga lamas nga gingong tungod sa epekto pa sa grabing kainit sa panahon sukad sa nangaging mga buwan. Pipila ni ini ang sibuyas Bombay, tag 300 pesos matag kilo na, samtang 120 pesos sa sab ang kilo sa limonsito, repolyo ug sa pechay. Sa mga gulay, mahajud mga repolyo, panangkwag, kaya na mo, dere, sudlon niya kung mi kung diri naidaghan, idaghan, ari rami diri kuha. Kung minus at sa karbon, mahal. Mas mahal man karon sa karbon ang kuha. effect man sa katong init. Sa katong init. Mm -hmm. siya, kung sobra sa siya sa uwan, di masad siya pwede kay madaot po. Malata po. O ni Marlon Melgazo Family Dumabok. Balitang Bisdak.